Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Ngayon tuklasin natin ang mga pinakamakulay at masasarap na kakanin sa Pilipinas na dapat mong tikman ngayon. Mula sa mga malamig na halo-halo hanggang sa malinamnam na bibingka at ube halaya, sabay-sabay nating lasapin ang kakaibang timpla ng lasa at kultura na hatid ng bawat panghimagas. Ang halo-halo ay isa sa mga pinakapopular na malamig na panghimagas sa Pilipinas. Ginagawa ito mula sa ginadgad na yelo, gatas na kondensada at iba't ibang matamis na sangkap tulad ng minatamis na prutas, beans, gulaman at iba pa. Kadalasan nilalagay din dito ang leche flan at ube halaya bilang toppings. Ang pangalan nitong halo-halo ay galing sa English na mix-mix dahil pinaghalong-halo talaga ang iba't ibang sangkap bago kainin, kaya naman bawat subo ay puno ng iba't ibang lasa at texture. Ang halo-halo ay unang naimpluwensyahan ng mga Hapones sa pamamagitan ng kanilang panghimagas na tinatawag na kakigori na ginadgad na yelo rin na may matamis na palaman. Dinala ito sa Pilipinas ng mga Hapones bago magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang unang Filipino version nito ay tinatawag na mongya na gawa sa munggo o mung beans na nilagay sa ginadgad na yelo na may gatas at asukal. Sa paglipas ng panahon, inangkop at pinalawak ito ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga lokal na sangkap gaya ng saging, mais, beans, latik, gulaman at iba pang matatamis na pagkain. Kaya naman ang halo-halo ay naging isang espesyal na makulay na dessert na nagpapakita ng ating kultura at pagiging malikhain sa pagkain. Ang leche flan ay isang masarap at malinamnam na panghimagas na may makinis at creamy na texture at may tamis na karamel sa ibabaw. Nagmula ito sa Europe, lalo na sa mga lugar sa pagitan ng Pransya at Espanya. Dinala ito ng mga Kastila sa Pilipinas noong panahon ng kanilang pananakop. Ngunit sa Pilipinas, nagkaroon ito ng sariling version na gumagamit ng mas maraming pula ng itlog kaya mas matigas at mas malinamnam ito kumpara sa mga original na European na leche flan. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, naimpluwensyahan din ang leche flan ng mga Amerikano nang ipakilala nila ang mga canned goods tulad ng condensed milk at evaporated milk na naging bahagi ng modernong recipe ng leche flan sa Pilipinas. Tradisyonal itong niluluto sa pamamagitan ng steaming gamit ang tinatawag na llanera, isang metal na hulmahan. Madalas ihain ang leche flan sa mga espesyal na okasyon tulad ng kaarawan at fiesta bilang simbolo ng kasaganahan at tamis ng buhay. Isa rin itong bahagi ng pang-araw-araw na pagkain sa Pilipinas, kaya naman bahagi ito ng kulturang Pilipino.
Ang ube halaya naman ay isang matamis na dessert na gawa sa pinakuluang at pinong dinikdik na purple yam o ube, gatas ng kalabaw o gatas ng kondensada, asukal at mantika o mantikilya. Ang salitang halaya ay nagmula sa Kastilang halea na ibig sabihin ay jelly o jam. Matagal ng bahagi ng tradisyonal na pagkain ng mga Pilipino ang ube na may mga ebidensyang natuklasan sa Eel Cave sa Palawan na tinatayang may edad na labing isang libong taon na. Sa paglipas ng panahon, ang ube ay naging mahalagang sangkap sa iba't ibang panghimagas ng mga Pilipino. Nagkaroon ng mga impluwensyang Kastila at Amerikano ang ube halaya, lalo na sa paggamit ng mga sangkap na gatas na kondensada at evaporated milk. Madalas itong ginagamit bilang base o flavor sa iba't ibang dessert tulad ng halo-halo, kakanin at ice cream. Ang ube halaya ay isang patunay na pagiging malikhain ng mga Pilipino sa pagsasama-sama ng makaluma at modernong mga sangkap para makagawa ng masarap at minamahal na pagkain sa buong bansa. Ang bibingka ay isang tradisyonal na pampasko na panghimagas sa Pilipinas. Gawa ito sa malagkit na bigas o galapong at niluluto sa clay oven na may dahon ng saging sa ibabaw. Karaniwang kinakain ito pagkatapos ng simbang gabi o sa mga selebrasyon ng Pasko. May tamis at kilala sa malinamnam na lasa, madalas nilalagyan ng itlog ng itik, kesong puti at niyog bilang toppings. Ang bibingka ay bahagi ng tradisyon ng mga Pilipino mula pa noon gamit ang bigas sa paggawa ng iba't ibang kakanin bilang pagkain at bahagi ng panrelihiyong seremonya. Naapektuhan din ang paraan ng pagluluto nito nang dumating ang mga Kastila na nagdala ng clay oven o horno na tinatawag na llanera, kaya mas naging moderno ang paggawa ng bibingka. Ang pangalan ng bibingka ay posibleng may kaugnayan sa mga layered cake tulad ng bibingka mula sa Goa at Macau, pero ang bibingka ng Pilipinas ay natatangi dahil sa paraan ng pagluluto at sangkap. Sa kabila ng iba't ibang impluwensya, nananatili itong mahalaga sa kulturang Pilipino, lalo na sa panahong Pasko dahil ito ay sumisimbolo sa pagtitipon ng pamilya at komunidad. Ang puto ay isang tradisyonal na steamed rice cake na sikat sa Pilipinas. Ginawa ito mula sa galapong o giniling na bigas na binabad, giniling kasama ang asukal at gatas ng niyog at saka pinapasingawan hanggang maluto. Madalas itong kinakain bilang merienda o kasabay ng malinamnam na ulam tulad ng dinuguan. Ang salitang puto ay nagmula sa Malay na puto na ibig sabihin ay paghati-hati ng masa bago ito lutuin. Halos kapareho ang paggawa ng puto sa iba pang mga bansa gaya ng India, Malaysia at Indonesia. Sa Pilipinas, maraming uri ng puto. Isa na rito ang puto bumbong na tradisyonal na niluluto gamit ang kawayan sa panahon ng Kapaskuhan. May kulay itong lila at nilalagay sa dahon ng saging, karaniwang sinasamahan ng margarina, niyog at muscovado na nagbibigay tamis.
Parte ito ng tradisyon tuwing simbang gabi at Pasko kaya espesyal ito sa puso ng maraming Pilipino. Ang puto ay simbolo ng tradisyon at bahagi ng mga handaan at pagdiriwang sa ating kultura. Nagbibigay saya ito sa mga pagtitipon at patuloy na minamahal ng mga Pilipino. Ang maja blanca ay isang tradisyonal na panghimagas dito sa Pilipinas na gawa sa gata ng niyog, gatas, asukal at cornstarch. May malapot at parang jelly na texture ito kaya madalas itong tawaging coconut pudding. Karaniwang kinakain ito tuwing kapistahan at mga espesyal na okasyon, lalo na tuwing Pasko. Nagmula ang maja blanca sa impluwensyang Kastila na inaangkop mula sa tradisyonal nilang dessert na tinatawag na manjar blanco na ibig sabihin ay puting delicacy o puting espesyal na pagkain. Sa Pilipinas, pinalitan ang gatas o almond milk ng gata ng niyog kaya nagkaroon ito ng kakaibang lasa. Madalas din idinagdag ang mais kaya tinatawag itong maja blanca con mais o maja mais. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang maja blanca. Sumisimbolo ito ng kasiyahan at pagkakasama-sama lalo na sa mga tradisyonal na handaan at pagdiriwang. Ipinapakita rin nito kung paano natin pinagsama ang mga banyagang impluwensya at lokal na sangkap para makagawa ng natatangi at paboritong pagkain. Ang biko ay isang tradisyonal na matamis na kakanin dito sa Pilipinas na gawa sa malagkit na bigas, gata ng niyog at pulang asukal o brown sugar. Kilala ito sa malagkit at malinamnam na texture at madalas nilalagyan ng latik sa ibabaw na nagbibigay ng dagdag na lasa at crispy na texture. Malalim ang pinagmulan ng biko sa kulturang Pilipino dahil naugnay ito sa tradisyon ng pagtatanim at pag-araro ng bigas, isang mahalagang pang-araw-araw na pagkain sa bansa. Bagamat mayroon itong kamag-anak sa mga kakanin ng mga kalapit na bansa, natatangi ang biko dahil sa paggamit ng gata ng niyog at latik. Karaniwang inihahain ang biko sa mga mahalagang okasyon gaya ng fiesta, kasal at mga pagtitipon ng pamilya at komunidad. Ito ay sumisimbolo ng pagkakaisa, pasensya at malikhaing paglikha ng mga Pilipino sa masasarap na pagkain gamit ang mga simpleng sangkap. Ang sapin-sapin ay isang tradisyonal na kakanin dito sa Pilipinas na gawa sa malagkit na bigas, gata ng niyog at asukal. Kilala ito dahil sa makulay nitong tatlong magkakaibang patong, ang lila na gawa sa ube, dilaw na gawa sa mais at puti na plain lang. Madalas itong tinatapos ng latik o piniritong niyog na nagsisilbing toppings. Ang pangalan nitong sapin-sapin ay nanggaling sa salitang Tagalog na sapin na ibig sabihin ay patong o layer. Ito ay tumutukoy sa paraan ng pagluluto kung saan pinipiga at pinaigting ang bawat kulay at lasa para maging malinaw ang layers o patong nito. Nagsimula ang sapin-sapin sa probinsya ng Abra sa Hilagang Luzon at tanyag ito sa mga Pablo at Ilocano.
Naimpluwensyahan ito ng tradisyon ng mga Pilipino sa paggawa ng kakanin gamit ang lokal na gata ng niyog at ube. Kahit na may epekto ang mga banyagang impluwensya, nanatili ang sapin-sapin na kakaiba dahil sa makulay na disenyo at iba't ibang lasa na talagang nagpapakita ng kasaysayan, tradisyon at kasiyahan sa mga handaan at pagdiriwang. Ang turon ay paboritong meriendang Pinoy na gawa sa hinog na saging na saba at minsan may halong langka na binalot sa lumpiang papel at pinirito hanggang maging malutong at gininto ang kulay kayumanggi. Pagkatapos iprito, nilulubog o binudburan pa ito ng caramelized na asukal para dagdag tamis at masarap na lasa. Mula pa sa Pilipinas ang turon at bahagi ito ng tradisyon ng pagkain ng mga lokal na produkto tulad ng saging na saba. May impluwensya rin ito ng mga Kastila sa paggamit ng lumpiang papel bilang pambalot. Ang kombinasyon ng mga lokal na sangkap gaya ng saging at asukal ang naging katangi-tangi nito sa kultura natin. Tinatawag din ito na banana lumpia sa ibang bahagi ng bansa at madalas itong makikita sa mga kalsada bilang street food pati na rin sa mga handaan at pagtitipon. Ang turon ay simbolo ng likas na pagiging malikhain ng mga Pilipino gamit ang simpleng sangkap na abot kaya at sobrang sarap. Ang buko pandan ay isang paboritong malamig na panghimagas dito sa Pilipinas. Gawa ito sa mga piraso ng batang niyog at jelly na may lasa ng pandan, isang halamang may mabangong dahon na karaniwang ginagamit sa mga lutuing timog silangang Asyano. Isa itong kakaibang dessert dahil niluluto ang jelly gamit ang katas ng buko at dahon ng pandan para lumabas ang natural na lasa nito. Karaniwang nilalagyan ang buko pandan ng creamy at masarap na sangkap tulad ng sweetened condensed milk, all-purpose cream at mini sago pearls o tapioca, kaya may iba't ibang texture ito mula malambot hanggang medyo chewy. Kilala ito bilang pampalamig na pangtapos sa mga salo-salo at madalas ihain sa espesyal na mga okasyon tulad ng Pasko, fiesta at mga kasiyahan. Sinasabing nagmula ang buko pandan sa rehiyon ng Eastern Visayas, lalo na sa isla ng Bohol. Naimpluwensyahan ito ng mga Amerikano noong panahon ng kanilang pananakop dahil ito ay bersyon ng American fruit salad na inangkop ng mga Pilipino sa sarili nating panlasa gamit ang mga lokal na sangkap katulad ng buko at pandan. Sa ngayon, isa na ito sa pinakapopular na dessert sa bansa at may iba't ibang bersyon depende sa lugar at panlasa ng bawat pamilya.
Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nais pang matuto tungkol sa mga kakaibang pagkain at kultura ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Ano ang paborito ninyong kakanin o panghimagas? Ikwento nyo naman sa comment section. At syempre, i-share ang video na ito sa inyong mga pamilya at mga kaibigan para mas marami pang makakakilala sa ganda ng ating culinary heritage. Hanggang sa muli mga kaibigan!